Magandang araw sa ating lahat. Nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwentong magpapadama sa atin ng pagmamahal sa ating kalikasan. Sa isang maliit na baryo, naninirahan si Lira, isang batang mahilig sa mga kwento ng kanyang lolo tungkol sa kalikasan. Isang araw, naglakbay siya upang makita ang mga likas na yaman ng Pilipinas. Una, nagtungo siya sa karagatan. Sa ilalim ng malinaw na tubig, nakita niya ang makukulay na korales at iba't ibang uri ng isda. Parang isang malaking hardin sa ilalim ng dagat, kung saan ang bawat kulay ay may sariling kwento ng buhay at pag-asa. Sumunod, naglakad siya sa kagubatan ng Palawan. Naroon ang matatangkad na puno, makukulay na ibon, at sariwang hangin. Ang bawat yapak niya ay nagbibigay ng bagong pananaw sa kayamanan ng ating mga kagubatan, tahanan ng ating mga katutubo at mga hayop. Sa kabundukan ng Cordillera, nasilayan niya ang hagdang-hagdang palayan, isang obra maestra ng ating mga ninuno. Dito niya nakita kung paano pinagsama-sama ng mga Pilipino ang kalikasan at kultura na nagbigay daan sa paglikha ng isang nakamamanghang tanawin. Hindi rin niya pinalampas ang mga bukirin sa kapatagan, malawak at sagana sa tanim na nagbibigay buhay sa ating bayan. Dito niya napagtanto na ang ating lupain ay hindi lamang simpleng lupa, kundi isang kayamanan na nagpapakain sa milyon-milyong Pilipino. Bago umuwi, nadaanan niya ang ilog na nagbibigay tubig sa taniman at tahanan ng maraming hayop. Ang malinaw na agos nito ay parang dugo ng ating bayan na nagbibigay buhay sa lahat ng naninirahan dito. Umuwi si Lira na may pangakong pangalagaan ang kalikasan, sapagkat ito ang tunay na yaman ng ating bayan. At ngayon, hinihikayat niya tayong lahat na maging bahagi ng kanyang pangako. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay isang paalala sa ating lahat. Ang ating kalikasan ay hindi lamang para sa atin, kundi para sa mga susunod pang henerasyon, kaya't sama-sama nating pangalagaan ang ating kapaligiran. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Salamat sa pakikinig at magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Pangalagaan ang kalikasan, pangalagaan ang kinabukasan.